Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Isang mainit na usapin na naman ang pag-uusapan natin ngayon. Lumabas kamakailan ang statement ni Ombudsman Samuel Martires na hindi raw siya kailanman hiningan ng pabor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Martires, malaki raw ang respeto niya kay Duterte dahil hindi raw ito nakialam sa trabaho niya bilang ombudsman. Pero ang tanong ng marami, bakit biglang binitiwan ni Ombudsman Martires ang ganitong statement? May pasaring ba ito kay Pangulong BBM o simpleng paglilinaw lang? Pag-usapan natin yan mga katinig ng bayan. Unang-una, basahin natin mismo ang sinabi ni Ombudsman Martires. That's what I respect about him. He also respects our work. The only thing that Digong told me when he appointed me as ombudsman, even in Supreme Court, just do your job. Malinaw na sinasabi ni Martires na hindi siya kinokontrol o hinihingian ng pabor ni Duterte. Para sa mga hindi pamilyar, sino nga ba si Ombudsman Martires? Dati siyang Associate Justice ng Supreme Court. Ipinuwesto bilang ombudsman ni Pangulong Duterte noong 2018. Ang trabaho ng ombudsman ay imbestigahan ang mga katiwalian sa gobyerno. Sa ilalim ni Duterte, wala tayong masyadong narinig ng banggaan sa pagitan ng ombudsman at Malacanang. Ngayon, ang tanong, bakit biglang sinabi ito ni Martires ngayon? Maraming netizens ang nagtatanong, may pinatatamaan ba siya? Pasaring ba ito kay BBM? Hindi natin masasabi ng tiyak na para kay BBM ang pahayag, pero timing talaga ang nakakapagtaka. Sa kasalukuyan, maraming kontrobersya ang umiikot sa gobyerno. May mga issue sa confidential funds, may mga investigasyon sa Senado, May mga lumalabas na ulat tungkol sa posibleng pressure sa ilang ahensya nga raw. Hindi natin sinasabi na may ginagawang mali nga raw si BBM o ang kanyang administrasyon. Pero hindi maiiwasan na ikumpara si PRRD kay BBM. Magandang pag-usapan ang pagkakaiba ng pamumuno ni Duterte at BBM. Kay Tatay Digong, kadalasan direct ang salita, matapang ang dating. Pero ayon kay Martires, hindi raw nanghimasok sa trabaho ng ibang ahensya. At ganun nga rin kay BBM o kay Bonget nga raw na mas diplomatic, mas gentleman ang approach. Pero may mga haka-haka na mas political ang galaw pagdating sa mga ahensya nga raw. Ulitin natin, walang direktang ebidensya na nakikialam si BBM. Pero dahil sinabi ito ni Martires, napapaisip tuloy ang ilan kung may pagkakaiba ba sa style ng governance. Bakit kailangan pang i-highlight ni Martires na hindi siya inutusan ni Duterte? Mahalaga ang papel ng ombudsman sa ating bansa. Sila ang watchdog laban sa katiwalian. Dapat independent, walang kinikilingan. Kapag may nakialam, malaking isyo iyon. Sa panahon ni Duterte, walang lumabas na balitang nakialam siya sa ombudsman. Ngayon, marami pa rin tayong hindi alam kung may similar independence ang nararanasan ng mga ahensya sa ilalim ni BBM. Again, we're not claiming na nakikialam si BBM. Pero natural lang magtanong ang mga tao kung may pagkakaiba ba sa kalayaan ng mga ahensya noon at ngayon. Marami ang nag-react online na yan ang tunay na respeto. Hindi nanghihimasok si Duterte. Parang may patama nga raw si Martires. Sino kaya? Sa panahon ngayon, mahirap na raw magsalita kung independent ka ba talaga. Bakit ngayon lang sinabi ni Martires nga raw may gusto bang ipahiwatig? Marami ring nagsasabing baka simpleng statement lang ito ni Martires. Wala naman raw sinabi si Martires tungkol kay BBM directly. Opinion na nga lang rin ng ilan, mga katinig ng bayan. Hindi natin pwedeng sabihin may direktang pasaring si Martires kay BBM, pero hindi rin maikakaila na may dating ang pahayag niya. Pwede itong reminder sa kasalukuyang administrasyon na hayaan ng mga ahensya na gawin ang trabaho nila. Pwede rin itong simpleng papuri lang kay PRRD.
Hindi natin alam ang buong katotohanan. Ang mahalaga, dapat manatiling independent ang mga institusyon. Ano ang tingin ninyo sa pahayag ni Ombudsman Martires? May pasaring ba ito kay Pangulong BBM o simpleng pasasalamat lang ito kay dating Pangulong Duterte? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ba sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, "One of the best servant as ombudsman had in the Philippine office. My integrity, very rare. Thank you for serving your people." Mas naniniwala pa ako kay Ombudsman kesa kay Auntie Claire. Gustong gusto ko itong si Sir Martires. May prinsipyo din siya, may paninindigan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!